Guys, unboxing na naman tayo mga paninda sa sari-sari store. Gamitan mo gunting kasi. Let's go. Ayan guys, binubuksan na ng pamangkin ko. Ayan. Okay. Nag-unboxing siya. Mga order na electric pan from TikTok shop. Ayan. Ayan. May order pala ako ng mga ceiling pan. Ayan guys. O see. Ayan. Ayan siya. Ilang piraso?
Ano?
Ano? Ayan. Wow. Bintahan natin yan is 200 pesos. Is yung puhunan is 123, kaya halos 50% yung tutubuin natin. Ayan guys. O, next unboxing naman. Eh, ayan.
Kapag sila.
I think yung peanut butter na yan. Ayan yung peanut butter. Peanut butter yan kasi. Ilang box yan na dumating? Dalawa.
Tulo ata.
Dalawa o tatlo?
Tulo.
Ayan. Tatlong box halos mga paninda to sa sari-sari store. Hindi itong kapresyuhan ng mga ano. Yung last binayaran mo magkano? 1,000.
Plus na una nga niya dito.
1,000 magkano yon?
1,175 ata.
1,175. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ang dumating ngayon na parcel is yung mga electric pan na, anong tawag nitong electric pan?
Dikimpit.
Dikimpit ko no sa Bisaya. Maiipit ka good. Pag di ka maipit. Ano yan? May bumibili muna ying. May bumibili lang ha. Wait lang kayo dyan. Magulo guys yung tindahan kasi masama yung pakiramdam ko. Bukas na lang ako mag-ano. Ay, nako. Kailangan talaga alagaan natin yung mga health, everyone.
Ayan. Guntingin mo kasi muna lahat. Shortcut. Ayan, shout out dyan kay Inyeng, pamangkin ko yan from Lope de Vega, Northern Samar. Ayan, magbubuksan niya na yung ano. Nag-unboxing siya ng mga order namin from TikTok shop. Ayan. Tapos na siya mag-ML maghapon. Diyos, baka naduling na yung mata niya sa ka-ML.
Peanut butter.
Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan, ipakita mo nga yung peanut butter. Anong brand? Ipakita mo, ipakita mo. Ayan. Alsain mo, isa ka. Ayan. Ayan, peanut butter, guys. Ayan. Ayan yung pamangkin ko nga napakagwapo. Ayan, maputi na siya. Hindi na mukhang nognog. Ayan, guys. Next unboxing naman natin mamaya. Wait lang, guys, ah. Unboxing na naman, guys. Ayan na naman for my sari-sari store again. Ang daming dumating ng mga boxes. So, by the way, guys, mas maganda talaga na lang mag-order sa ano. Piliin lang natin yung mga walang shipping fee kasi para mas mura. Imagine itong ano, guys, itong electric fan is halagang 123 pesos lang without shipping fee. Ayan. Tapos binta natin is 200. Ayan. Kasi sa doon dito sa talipapa namin is 252. Ayan, guys.
Ito manini.
Guys, mga ilaw. Ayan, may naghanap mga ilaw dito. Ayan. Ibibenta natin yan, guys, para ano. Benta natin yan is 180. Ayan. Harap ka nga dito, Ying. Ayan. Humarap ka dito.
Uy.
Harap ka dito.
Ay, tapos na.
Ano, ayusin mo pag ano. Ay, shortcut ka naman eh. Buksan mo nga lahat.
Hey, Brito.
Oo nga, tanggalin mo, i-box-box mo. Ayan yung bulb. Na parang ano. Masisira yung box. Ito talaga. Ayan, binuksan niya na. Ayan guys, thank you so much for watching my YouTube channels. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Thank you so much. God bless you all, mga kasari-sari store. Ayan. Thank you, thank you everyone. Bye!